Okay, update tayo mga farmers. Ngayon ay mag-apply tayo ng fungicide sa puno. Prevention sa fungus. Ang gamit natin ay Fungitox. Yan ay itsura ng ating ampalaya. Ilang days na ba to? 13 days na. Yan ay itsura. Ang gagawin natin ay mag-apply tayo ng Fungitox sa puno. Magdidilig tayo gamit ng 1.5. Naghalo tayo dito ng isang kutsara sa 1.5 na Fungitox. Ang gagawin natin, kadalasan kasi nangyayari guys, tinatamaan ng fungus ay yung puno. Dito minsan yung atake ng fungus dito sa ating mga ampalaya. Ito, for beginners guide tayo paano mag-apply nito. Fungitox, ididilig lang natin dun sa puno. Yan. Para hindi makaakyat yung fungicide. Nilagyan natin ng butas doon sa ibabaw ng 1.5. Bubuhos lang natin doon sa puno. Ganon. Ayan, maliit lang yung butas. Medyo matapang kasi to guys, yan. Hindi natin in-spray, ano? Ang ginawa natin ay inilagay na lang natin doon sa plastic bottle, saka natin ibubuhos doon sa may puno para may protection siya sa fungus. Yan. Safe naman to guys, kahit na medyo matapang ang timpla natin. Isang kutsara sa 1.5, the best. Ganun lang kasimple kasi malalaki na. Ang nangyayari kasi guys, minsan dito ang atake na may puno ng ampalaya, no? Kaya ang gagawin natin ay magdilig. Ayan. Siguraduhin lang na tamaan yung puno mula dun sa taas pababa. Yan yung pag-apply natin dito sa ating Fungitox. Para makatipid, dati ang ginagawa natin ay dinidilig natin. Ayan. Protection mula dun sa fungus. Kahit na anong fungicide guys, pwede. Haluin lang dito sa 1.5. Pwede rin sa timba, idilig na lang.
Ayan. Kasi ang target lang naman natin ay yung puno. Kasi yung panahon natin ay umulan, umaraw. Mahirap na, baka tamaan tayo ng fungus. Katulad kahapon, malakas yung ulan. Aside dun sa ini-spray, pwede natin gawin to. Sa spray kasi guys, dun sa dahon lang. Saka medyo mahina yung dosage natin pag spray, ano, kasi nga nakakasunog din ng dahon yung fungicide. Yan, mga edad na ganyan, mga 15 days to 13 days, pwede na mag-apply. O yung transplant pa lang, pwede rin. Basta naka 1 week na. Yan, protection lang dun sa puno guys. Yan. Buhusan natin. Tsaka itong matandang ampalaya na nagsusurvive na. Pwede rin ipahid kung may brush. Magtimpla sa tabo. Tapos pahiran yung puno. Pinaka-protection, ano. Yan. Yan yung ginagawa natin pag aalaga sa ampalaya. Tanggalin natin yan. Yan. Mula dun sa taas. Yan. Ganun lang kasimple. Lahat kasi baka tamaan tayo ng fungus. Kaya prevention tayo dito sa ating mga ampalaya. 11 days old na, marami na ring, ano, 13 days old na. Marami ng swing lumalabas. Bukod dun sa ini-spray natin, pwede rin tayong gumamit ng pagdilig, ano. Katulad nun, 1.5, isang kutsara yung ginamit natin, yung apaw na apaw yung kutsara, ano, medyo tinapangan natin. Kasi karaniwan yung puno, yung tinatamaan ng fungus. Yan. Yan. Paliguan natin yung pinaka puno ng ampalaya. Baka dapuan tayo ng fungus. Mahirap na. Kasi pag dinapuan ng fungus, kayang-kayang patayin yun yung isang buong puno. No? Yan yung itsura ng ating mga ampalaya ngayon. Paano mag-apply, ano? Pwede rin sa tabo, i-dilig na lang, ano? Kung meron, kung wala, 1.5 para mas tipid. Medyo tapang-tapangan natin kasi pag tinapangan, pag in-spray, baka masunog yung dahon, no? Yun yung pinakaiwasan natin.
Dun lang sa part na puno. Pababa. Tsaka itong matandang ampalaya na nagsusurvive na, may bunga na nga guys. Oh. Sayang. <laughs> Ay nako, medyo madamo na rin. Kasi umulan umaraw kaya ang maganda prevention tayo sa fungus. Yan. Simpleng simple lang. Parang naglalaro lang. Pinakamahirap kasi yung fungus eh. Pag tinamaan ng fungus, sigurado patay. Yan. Medyo matapang-tapang itong ginamit natin kaya dinilig na lang natin doon sa may part na puno, ano? Kadalasan kasi doon yung sanhi ng pagkakamatay ng ampalaya. Pag may atake na ng fungus, lahat yan lalagyan natin. Gawin natin yan every 7 days, weekly. Pwede natin gawin yan ng weekly, no? Share lang natin yung pamamaraan natin pag-control ng fungus. Maliban doon ini-spray natin, pwede rin natin gawin yung pagdilig o yung paghalo dito sa 1.5. Ang ginamit natin ay Fungitox. Kahit anong fungicide guys, basta pang fungus, the best. No? Yan yung itsura ngayon, 13 days old. Eh, medyo mataas-taas na sila. Kaya lang prevention tayo doon sa fungus, ano? Baka hanggang dito na lang guys. Ang takal natin ay isang kutsara kada 1.5. Pwedeng taasan pa yung dosage kung gusto nyo para mas effective. Kasi pag in-spray kasi ganyang katapang ay siyempre sa knapsack sprayer, siguro mga 4 na kutsara ay delikado naman dun sa talbos, baka mangulot naman, ano? Magyelo yung dahon. No? Thank you.